Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza, guest natin ulit, Doctor Jun Reyes. Napakagaling na physical therapist, marami nakikinig sa kanya, maraming gumagaling. Mahirap talaga gumaling itong mga sakit.
Yes, Doc. Uh, lalo na yung mga may cervical spine spondylosis, yung masasakit lagi yung neck, may stiffness, pa, tapos pagka ginagalaw yung neck, tumutunog siya. So very common to sa mga, mga seniors na. So kailangan uh, ituturo ko sa inyo kung paano natin mapapagaling ang cervical spine spondylosis or cervical spine stenosis or yung mga pasyenteng may osteoarthritis of the neck.
Siguro, unahin na natin to, Doctor Jun, nabanggit mo na rin eh. Itong mga neck pain, shoulder, pag neck kasama na eh. An- an- ano ba yon, Doctor Jun?
Yes, kasi nagkakaroon tayo pagka, as we get older, nagkakaroon tayo, may, may mga cushion tayo sa cervical spine. Um, pagka yung cushion na yun, as we get older, nawa-worn out siya. So nagkakaroon ng uh, compression, nagkakaroon ng bone on bone. So magki-create ng osteophyte formation dun or bone spurs dun sa mga disc natin. At pagka as we get older, nagnanarrow na rin yung spinal canal. So nagkakaroon ng, um, pwedeng magkaroon ng irritation sa nerves. So kaya tayo nagkakaroon ng pain sa shoulder, nagkakaroon tayo ng pain sa kamay. Tapos yung mga bone spurs na yan, tinatawag nating crepitus. Yan yung mga clicking sound. Yung mga naririnig nating crack, crack, crack. Yan, yan yung mga osteophyte formation uh, na i-irritate yung ating mga connective tissues, pati na rin yung mga nerves. Kaya tayo may pain at uh, nahihirapan matulog at nagkakaroon tayo ng mga bad posture.
Anong edad to nag-uumpisa? Is it kind parang arthritis ng neck? Normal na ba to sa edad sixty years old? Lahat ba magkakaroon na nito?
Yes, um, very, very common ito. As we get older, sixty years old and older, uh, talagang prone tayo na magkaroon ng osteoarthritis. Yung iba mas malala, yung iba medyo mabagal yung uh, kanilang paglala ng osteoarthritis. Pwede rin yung um, may uh, family history sila na grabe yung osteoarthritis sila. So kailangan talaga na mag-exercise at um, tamang masahe. Mamaya ituturo ko sa inyo yung tamang pagmasahe dito sa ating neck at sa ating mga uh, upper traps, dito sa ating shoulders, sa neck muscles. Kasi pag may, may osteoarthritis tayo, may neck pain tayo, pwede tayong nahihilo, pwede tayong nagkakaroon ng headaches. Mamaya ituturo ko sa inyo ang tamang pagmasahe kung kayo may cervicalgia or neck pain secondary to arthritis or cervical spine spondylosis uh, or degenerative condition.
Tama.
So, the floor is yours, Doctor Jun. Ano bang, ano ba dapat? Masahe muna sa umaga, pagising, o ikot-ikot ulo na agad?
Uh, p- pwede rin mag-umpisa sa masahe, pwede rin mag-umpisa uh, sa stretching. Pero um, mag-umpisa tayo sa, sa massage para ma-warm up natin yung mga muscles natin. Uh, tama yung sinabi nyo, Doctor Willie, um, kailangan malaman natin ang diagnosis ng pasyente first. Uh, magpatingin sa inyong doktor para malaman kung ano ba yung nag-cause ng uh, neck pain. Ito ba ay secondary to osteoarthritis or secondary to disc herniation? Kasi kailangan specific tayo ng mga exercises na gagawin sa mga pasyente. So kailangan alam natin ang diagnosis first bago gawin itong mga exercises na ito. Mag-umpisa na tayo, Doc. Uh, so bago tayo mag-umpisa na ating mga exercise, mga exercises sa neck pain, uh, mag-umpisa tayo ng mga massage dito sa ating mga muscles. Uh, pagka may osteoarthritis tayo o cervicalgia or neck pain, imamassage natin yung batok natin, yung posterior neck muscles. So ito gagamitin nyo, you can use um, uh, uh, coconut oil or any massage cream, or if you have Doctor Reyes liniment cream, pinromote ko na. <laughs> uh, you can use the uh, uh, massage cream. Ilagay nyo lang ng ganito. Yan, circular motion dito sa likod. Circular motion all the way. Napakasarap nitong uh, massage na ito. All the way to the sa taas dito sa base ng skull. Yan, right here. Kasi may mga nerves na nagko-cause ng, um, dahil sa muscle spasm, nagkakaroon tayo ng uh, headaches. Ayan, ganyan. Circular motion, mga thirty seconds. Tapos dito sa harap ng, uh, dito sa, sa side ng ating skull or uh, above the ears. Ayan, oh, ang sarap nito. Napakasarap, nag-i-increase ang blood flow. Just like that, thirty seconds. Yan, tapos yung, yung hair natin, ganyan, scalp massage, pag ganon-ganon. Yan, mga thirty seconds. thirty seconds, ganyan. Yan. And then dito sa jaw, ayan, lalo na pagka, minsan pagka may uh, poor body posture tayo, nakaganyan, sumasakit yung jaw natin. Kasi every um, forward head posture, one inch, nag-i-increase ng, ng ten pounds of pressure. Imagine, hindi normal yung ganyang motion. So, kailangan i-massage natin yung jaw natin for thirty seconds. Just like that, thirty seconds, and then all the way dito sa temporal area. Ayan. And then, yan, i-ano natin yung chest muscles, massage natin itong chest muscles natin. Yeah, if you have a massage cream or coconut oil, ayos na yon. I-massage lang natin itong chest area para ma-open up itong round shoulder natin. So yan yung mga basic massage techniques na isinashare ko sa inyo na pwede nyong gawin at gagaling kayo dito.
Doctor Jun, dito sa neck muscles, pwede rin, di ba? Itong iniipit natin dito sa neck, maganda rin to.
Ay, yes, Doc. Uh, yes, sa mga muscles yan, pwedeng ihilahin nyo gamit itong uh, uh, four fingers. Ihilahin nyo ng pa, pa, papunta sa chest area, pa ganyan. And then all the way dito sa, sa anterior chest, just like that. Mga thirty seconds. Oh. Pipisilin lang na medyo uh, medium pressure. Huwag sobra, ha? Yung medium pressure lang, yung mga matitigas na yan. Ayan, circular motion, may fascial release. Ah, nako, ang sarap. So, pagka ang, ang pasyente may osteoarthritis of the neck or cervical spine spondylosis, ang kailangan kasi nakukuba ang mga pasyente ganyan kasi busy tayo mag-type, mag-computer, magbasa. So, kailangan, ang, ang pinaka-paborito kong exercise is the chin tucks. Ayan, ito yung pinaka-effective na, na exercise sa mga pasyenteng may osteoarthritis. So, gagamitin nyo itong uh, fingers as a, as a, a guide, ano? Hindi nyo ipe-press ng ganon. So, ang gagawin, we're squeezing double chin like that. And then you're gonna move your head forward, ganyan, no? So, napakabilis na itong gawin. So, three sets of ten. Ang nangyayari, nangyayari kasi, nagre-reverse yung lordosis ng ating cervical spine. So, nawawala yung uh, natural curvature. So, pagka ginagawa ang chin tucks, nare-reset ang ating cervical spine. Na-strengthen ang deep neck flexor muscles at na-stretch ang scalene muscles. Yan, Doc, pinaka-effective ito. Ito yung pinaka-paborito kong exercise. Of course, yung shoulder, upright posture, ano? Hindi dapat naka-round shoulder, dapat diretso din. When you're doing chin tucks, yan, ganyan. Yan ang chin tucks. That's number one exercise, Doc. All right, that's number one. Number two, uh, number two would uh, scapular retraction. Scapular retraction, may hawak tayo na TheraBand, or you can just use dumbbells. So ganyan. I-squeeze natin yung shoulder blades together. Yan. For example, may hawak tayong resistance band. We're squeezing our shoulder blade together. Hold it for two seconds. Just like this. Just like that. Two seconds. Yan. You're gonna do this three sets of ten. Okay. After doing that, we're gonna do the W again. Ayan yung may stretch natin ng open itong ating chest muscles. We're gonna do three sets of ten. Yan. Squeezing the shoulder.
Good. Good. Napakasarap nito, Doc. Gawin sa umaga.
Sarap. Araw-araw ko ginagawa to.
So that's number two exercise, scapular retraction, chin tuck, scapular retraction. Number three exercise, yung stretching naman, Doc. We're gonna do stretching. Ang stretching na ito ay tinatawag na upper trap stretch. Itong malaking muscle na ito, yung laging matigas dito, Doc. Yan. So, itong muscles na ito, upper traps na ito, ilalagay ang kamay dito sa likod. Ganyan, behind. Tapos, yung kamay nyo, naka-stretch naman dito sa gilid ng ulo. So, you're just gonna stretch it and hold it for thirty seconds. Yan. Nako, ang sarap nito. So, yung mga nai-stress yung, yung neck muscles, yung laging matigas, gawin nyo lang ito for thirty seconds. Mawawala ang inyong neck pain, ang inyong headaches. Yan. Hold it for thirty seconds. And then reverse. You're gonna do it here. Again, thirty seconds ito. And you're gonna do this for three repetitions. As far as you can go. Kung masakit, itigil lang ang stretching or bawasan lang ang range of motion. Ayan, nafe-feel nyo, Doc?
Yes.
Yes. All right, we're gonna hold this for thirty seconds. Ayan, ang sarap oh. Oh. It. Again, going this way. All right, yung head, stretch natin. Yan. So, yan yung stretching ng upper traps. Last stretching, ito susundin nyo. Ito naman yung a different muscle group. Ito yung tinatawag na levator scapulae. So, itong muscle na ito naka-attach dito sa neck natin all the way sa uh, scapula. So, ang stretching naman na ito, you're looking down the opposite shoulder, tapos ilalagay yung kamay nyo pwedeng nakaganon. Yan, advanced stretching. Nakahawak sa clavicle dito sa collarbone. And then you're looking away from this shoulder. So you're stretching it ng thirty seconds. Yan. Ibang muscle group naman ito. Talagang um, magaganda ang range of motion natin. thirty seconds. Now, kabila naman. Dito, thirty seconds touching the clavicle, yung collarbone. Tapos opposite the shoulder. I-stretch natin for thirty seconds. You're looking uh, down, just like that. And thirty seconds.
Yan yung mga exercises. Paborito kong exercise.
Doctor Jun, may konti lang akong clarification. Kasi syempre nakikinig sa atin, merong mga sixty, seventy years old na hindi sanay.
Mm-hmm. Yes.
Itong mga chin tuck, may chance ba minsan na may danger ba na mahihilo sila sa chin tuck? May maiipit o wala naman dapat? At dito naman sa mga side, kung nahihilo sila sa ten seconds, twenty seconds, pwede ba tigil na yon?
Ac-
Hanggang ganun lang?
yeah. Yes. Uh, the chin tucks will, um, uh, very effective siya. Kung ang kaya lang is ten repetitions and then hold it for one second. Lagi tayo mag-uumpisa sa uh, gentle movements. Mga kahit kung kaya lang nyo ng five repetitions, okay lang po yon. Gawin nyo lang ng five repetitions as long as you don't have pain. Up to the point of pain. Pag masakit, stop. So if you can just do this motion, a small range of motion, okay lang yon. Um, ang, ang, ang magpapatigil ng exercise, yung pain. If you have any pain, stop immediately. Lalo na yung tanong ni Doctor Uh, Willie, uh, magandang tanong yon. So pagka nahihilo tayo, nag-i-stretch, kung hanggang dito lang ang kaya, uh, just stay in the, dito sa range na ito at uh, i-hold lang ng five seconds kung, kung hanggang sa kaya lang ninyo ang stretching. So um, napaka-importante. Magandang tanong yon kasi may mga pasyente nga na seventy years old, eighty years old, hindi kaya yung uh, amount of stretch, uh, yung time ng stretch.
Any final exercises sa neck na maya pa natin?
<laughs> Yung mga uh, yung mga yung huli ba, yung mga cool down exercise, yung mga stretching na ganyan, active range of motion, stretch lang natin as far as we can go, ganyan, as far as we can go, and then up and down, up and down as far as you can go, and then rotation, and hold it for two seconds, and that's it. That's your cool down exercise.
Okay, thank you very much. I'm sure marami silang matutuwa sa neck natin. Mabawasan itong mga osteoarthritis.
Uh,